Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa para po ngayong May five, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers natin, mga viewers po natin, mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa May. Ayan, five pa rin po tayo dito. At five din sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, May five, twenty twenty-five. Simplify muna natin sila. zero plus five, five. zero, zero plus five ulit is five. two plus five is seven. Dito rin sa bandang gitna, add lang natin. five plus five is ten. At five plus seven is twelve. Ganun din po sa bandang baba. ten plus twelve is twenty-two. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-two. At sa kapares nating numero, dito naman po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. five plus five plus five plus five plus seven is seventeen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong seventeen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-two seventeen o seventeen twenty-two. Ayan mga idol, at yan, two digits po sila, kaya simplify din po natin bago natin isumada. Unahin natin ang seventeen, one plus seven is eight. Dito sa twenty-two, two plus two is four. Ayan, eight at four, yan po ang ating isusumada. Unahin natin isumada yung eight, kukunin natin itong seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin po yung thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. At dito naman po sa four, kukunin natin itong twenty-two, sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin dyan yung forty, sumada forty, four plus zero is four. At saka yung thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four at thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayong May five. Meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, four, twenty-two, forty, thirty-one at thirteen. Ayan, ganoon pa rin po, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin yung thirty-one, thirty-one at seventeen, thirty-one, seventeen, then four, four at twenty-six, four, twenty-six, then thirty-three, thirty, thirty-one, ay sorry, thirty-five, thirty-five, at twenty-two. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong May five. Meron po tayong thirty-one, seventeen, four, twenty-six, at thirty-five, twenty-two. Ayan mga idol, kung nagustuhan po natin itong mga sample natin nakuha dito, pwede pwede rin po natin matayaan yung mga yan. Pwede naman kaya makakuha po tayo ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Pili na lang po tayo dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong May five, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po. At good luck po sa atin pong lahat.